Gaano na nga ba kainit ang temperatura ngayon? Eto, sinubukan ng inyong pambansang T V na magluto ng itlog sa gitna ng init ng araw. Ano kaya ang resulta? Alamin natin yan sa ulat ni Rod Lagusad.
Patuloy ang mainit na panahon na nararanasan ng bansa. Ayon sa PAGASA, normal lang na kapag dry season ay nakakapagtala ng matataas na temperatura dahil sa init ng panahon. Ito'y kadalasan sa buwan ng Marso, Abril at Mayo na kung saan madalang ang pag-ulan. Sa tanong kung maaari bang mas uminit ang lagay ng panahon sa mga susunod na linggo,
Posible po yun, no? Dahil climatologically speaking, yung mga record talaga natin ng highest temperature ay naitatala sa mga buwan ng Abril at Mayo sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. So kung nakakaranas po tayo ngayon sa Metro Manila ng around thirty-four to thirty-five degrees, we're not ruling out the possibility na baka umabot pa tayo ng thirty-six or thirty-seven degrees sa mga darating na araw ng Abril or sa darating na yung buwan ng Mayo po.
kaugnay nito, higit sa mainit na temperatura ay mas mainit ang naitatalang heat index. Tumutukoy ito sa aktwal na init na nararamdaman ng ating katawan. Paliwanag ni Perez, dahil bukod sa mataas na temperatura ay mataas din ang moisture content o relative humidity ng hangin sa paligid natin. Ang humidity o halumigmig ay tumutukoy sa water vapor sa hangin. Kapag panahon ng amihan, kahit mataas ang temperatura, mababa naman ang relative humidity ng hangin. Kaya kung pagpawisan man ay agad na humahalo sa hangin ang pawis natin at mabilis na lumalamig ang ating pakiramdam. Pero kapag panahon ng dry season,
Ang mangyayari nun, kapag nainitan tayo at nagpawis po tayo, yung pawis natin hindi agad-agad na-absorb ng hangin dahil mataas na nga yung tinatawag nating relative humidity. Pag nagkaganon, hindi kaagad nawala sa katawan natin yung pawis, bumabagal yung cooling process internally sa ating katawan. Kaya mas lalong nagiging mas mainit po yung nararamdaman natin.
kaya kapag mataas ang temperatura at mataas din ang relative humidity, ay inaasahan na mataas din ang masusukat na heat index. Base sa classification ng PAGASA ng heat index, kapag caution ito ay nasa twenty-seven hanggang thirty-two degrees Celsius, posible dito ang fatigue o pagkapagod matapos ang matagal na pagkakabilad sa araw na maaaring mauwi sa heat cramps. Extreme caution naman kapag ang heat index ay nasa thirty-three hanggang forty-one degrees Celsius. Posibleng magkaroon dito ng heat cramps at heat exhaustion. Ang danger naman ay mula forty-two hanggang fifty-one degrees Celsius at ang extreme danger naman ay mula fifty-two degrees Celsius o higit pa. Pagdating dito ay posible na ang pagkakaroon ng heat stroke. Kaugnay nito, ayon sa PAGASA, ang epekto ng heat index ay nakadepende din sa bawat tao, tulad pagdating sa mga senior citizen kapag ganito ang panahon. Nandito tayo ngayon sa PAGASA Compound, malapit lang dito sa Science Garden kung saan sinusukat ang temperatura dito sa may bahagi ng Quezon City. Ayon sa PAGASA, as of three P M ngayong araw ay nasa thirty-five point four degrees Celsius ang temperatura dito. At pagdating naman sa forecasted heat index, dito sa may bahagi ng Quezon City ay nasa forty-one degrees Celsius. At para subukan natin kung yung init na ito o yung heat index na nararanasan dito ay posibleng makaluto ng itlog. Meron tayo dito ngayon na dalawang itlog. Ang isa ay nasa metal, habang ang isa ay nasa ceramic naman. Susubukan nating basagin dito para malaman natin kung maluluto ba ang mga itlog na ito. Sa experiment na ito, hindi ibinilad ang lagay ng mga itlog sa araw. Matapos na mailagay ito ay agad na isinabay dito ang mga itlog. Matapos ang isang oras na pagkakabilad ng itlog sa araw ay makikita natin na parehong namuo at parang malasado na ang parehong itlog. Ito'y pareho dito sa makikita natin na nakalagay sa bakal, na kapareho din na makikita natin dito sa itlog na nakalagay sa ceramic. Ayon sa PAGASA, sa ganitong experiment, nakabase ito sa tagal ng exposure o pagkakabilad sa araw. Kasama na kung anong material ang ginamit kung saan nakalagay o niluto ang itlog, tulad ng bakal na mas mabilis uminit kumpara sa ceramic.
Mabilis mag-absorb ito ng init, yung metallic object. So maaaring uh, prolonged exposure nung object na yun, nung metallic object na pinagpapatungan ng itlog, lalabas doon, mas mainit na siya kumpara sa actual na tumatama sa kanya. Kumbaga nakapag-ipon na ng heat energy.
Patunay lang na makasasama ang continuous exposure o tuloy-tuloy na pagkakabilad sa araw. Kaya paalala ng PAGASA, kung hindi maiiwasan ang mabilad sa araw ay magdala ng payong, uminom ng tubig, magsuot ng light colors na mga damit at ugaliin ang pagsilong mula sa init ng araw. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.